So ito pa yung ano, yung kamatis natin guys. Nalalanta sa init. Ayan po. Makikita sa kulay ng kamatis yung dilaw. Kasi sobrang init, ganyan po yung nangyari sa kanya. Meron siyang mga bunga, kaso lang maliliit ng bunga. Yan, hindi lumalaki sa sobrang init. Di tapos yung mga dahon, uh, parang ano na, nadidilaw na talaga. Kasi wala siya na makukuha na nutrients mula doon sa kanyang puno. Ayan. So napakasayang talaga ng kamatis. Hindi naka hindi tumama sa may, sa magandang ano panahon. Napakalawak pa naman, kaso lang uh, nalalanta sa init. Saka yung mga bunga niya hindi lumalaki at nahihinog na rin tulad nito. Yan, makikita natin guys. Ngayon, ganito yung mangyayari sa kamatis kapag matatamaan ng matinding init. Mahigit isang buwang init tapos walang ulan. Eh, kaya dapat sa kamatis ay mayroong ano. Hello.
Hello boss, nana ko rin boss.
O sige ma, adto sa ko diha. Wata lang ko, sige.
Ah, sige, sige.
So ito po guys ay nag ano ako, nagdadamo ako sa kamatis namin. Yung kamatis namin na dilaw na dilaw na sa matinding init. Bago siya naabutan ng ulan, umulan ngayon dito. Eh medyo namamatay na siya oh. Makikita natin yung mga dahon. Yung iba ano na nga eh, lanta na. So kawawa talagang kamatis pag pag uh, tag-init ang panahon. Hindi namin nakalain yung panahon eh ganito pa lang nangyari dito sa taon na to. Kasi yung ano namin, yung taniman namin ng mga gulay malapit sa dagat, ipabihira lang ang ulan. Samantala doon sa may bukid niya no, diyan, diyan lang hanggat ang ulan. Dito sa amin hindi talaga maabot ang ulan. Eh ngayon umulan, wala na, huli ng lahat. Eh Imbes na mapakinabangan pa, you know, kitang kita talaga mga kaparmer oh. Yan guys oh. Lanta na lanta talaga. So mayroon siya mga bunga, hindi na siya na lumalaki ang bunga kasi hindi na siya nakapag hindi na siya kuma, kumain ng ano, nutrients. Eh, parang mamamatay na siya. Ganito talagang mangyari pag magtanim ka ng gulay tapos hindi mo alam yung pangyayari ng panahon. Malaki talagang ano, bagsak ng ano, ng puhunan. Eh wala talagang puhunan namin dito. Hindi kami makabawi kahit sa pang-spray lang namin. Yan o, malawak sana to guys. Malapit uh, kalahating ano, hektarya. Kaya doon sa taas tinaniman ng ano, ng ampalaya. Ganun din ang ampalaya oh. Dahil sa matinding ano, init. Yan guys, uh, ganyan kahirap yung mga farming. Lalo na pag natamaan ka pa, hindi naman lahat. Depende kasi sa lugar guys. Pag nagpa-farm kayo, mas maganda kung ma, ano kayo, ma, doon kayo talaga matuon sa magandang, may palaging magandang panahon. Kasi sa isang lugar, mayroon mayroon ding ano, mayroon mayroon ding porsyon na walang um, ulan, bira ang ulan. Pareho dito sa amin, malapit sa dagat. Dito kasi sa kabila, dagat na dito eh. Dito. Yan. So, yan. Yung tanim namin. Kawawa. Kawawa yung nagtatanim. So guys, uh, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel para po sa um, sa next nating video ay updated po kayo. Salamat po.